Pulis nahulog sa sinasakyang patrol car, patay matapos masagasaan. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Dobleng trahedya ang dinanas ng isang bagitong pulis matapos na aksidenteng mahulog sa sinasakyang patrol car matapos makaranas ng hirap sa paghinga at masagasaan pa ng paparating na government vehicle kahapon sa Barangay Baliti ng San Miguel sa Bulacan. Kinilala ni Police Colonel Relly Arnedo, Bulacan Police Director, ang nasawing pulis na si Patrolman Esmond Jan Arenas, 26 anyos, nakatalaga sa 2nd Provincial Mobile Force Company na nakaistasyon sa patrol base sa Barangay Bohol na Mangga, San Ildefonso, Bulacan. Sa investigasyon, habang binabagtas ng biktima at ng kabady niyang si Patrolman Glenn Orbita na siyang nagmamaneho ng patrol car ang kahabaan ng DRT Highway nang biglang manikip ang dibdib ni Arenas at nahirapang huminga na naging resulta ng aksidenteng pagkahulog nito sa sinasakyan niyang patrol vehicle. Nang mahulog si Arenas, agad siyang nasagasaan at pumailalim ang katawan nito sa isang government vehicle na minamaneho ni Joel Rivera, 53 anyos. Sinikap pang isugod ng mga pulis si Arenas sa San Miguel District Hospital, subalit idineklara na siyang dead on arrival ng mga sumaklolong doktor.